Good morning, my angel, at sa lahat po ng ating uh, bagong followers.
For today's
Video po pala, my angel, ang lulutuin ko po ay creamy tuna pasta.
so
So ang mga ingredients po natin ay ang kamatis, sibuyas, bawang, syempre paminta, uh, mushroom, uh, cooking cream, at saka dalawang lata ng uh, tuna. At uh, syempre huwag niyo kalimutan ang pasta kasi yun yung importante. Kahit anong uh, klase po ng pasta, my angel, ang gusto niyo gamitin, pwedeng pwede po.
kahit
Basta kompleto po yung inyong lahok. At huwag niyo rin po palang kalimutan, my angel, ang pangmalakasang uh, cheese.
at
Kahit anong klase ng cheese para mas mas masarap ang inyong uh, creamy tuna pasta.
so umpisa.
Umpisa na po natin ang ating pagluto. So mag-isa po muna tayo ng sibuyas, bawang. At kapag uh, tingin nyo po ay uh, medyo luto-luto na yan, so kailangan nating isunod po ang kamatis. So kung ano po pala, uh, my angel, ang available na kamatis, pwede nyo pong gamitin. Kasi ang ginagamit ko po ngayon ay cherry tomato dahil yan po yung available sa rep nila amo.
So sa version ko po pala ng pagluluto ng creamy tuna pasta ay naglalagay po ako ng kamatis para mas uh, masarap po yung lasa ng creamy tuna pasta.
Iba po kasi nabibigay niyang blend dun sa lasa at aroma ng uh, niluluto ko nitong creamy tuna pasta kasi nga po natry ko na po yung lutuin.
So my angel, kanina palang umaga
Pagpasok ko kanila dito sa kanilang bahay, inadatnan ko po si among babae at yung kanyang anak na na-hospital. So bali umabot po sila ng four days sa hospital bago po nakalabas.
so nagkamas
Tahan po kami ni amo at saka nagkwentuhan about sa nangyari sa kanila sa hospital.
bali
My angel, matindi pala yung virus na nakapasok sa katawan ng kanyang anak. Yung pala ay nakuha nung anak niya nung nagbakasyon sila sa Bulgaria.
kaya mag-ingat.
Ingat-ingat din po pala tayo, my angel, pag tayo magbabakasyon, lalong-lalo na kung tayo maliligo sa swimming pool, lalo na kung maraming mga tao. So my angel, tingnan nyo na po yung ating niluluto. Bali medyo durog-durog na po yung kamatis bago natin ilahok yung mushroom. After naman yan, my angel, ay ilahok na natin yung tuna. At yung pinili ko palang tuna ay yung may oil. So my angel, hindi ako makapag-focus sa pagbibideo kanina kasi nga si among babae ay nandyan at uh, kwento kami ng kwentuhan sa mga buhay-buhay namin.
Alam niyo ba may
My angel, sinasabihan ko na kanina si among babae na sabi ko, ma'am, uh, kailangan mo nang magpahinga at matulog kasi nga yung four days na yun, alam kong hindi ka nakatulog ng maayos.
so tinanong ko pala
Si among babae kung anong gusto niyang kainin para maluto ko na.
So pagtingin ko dun sa rep ay wala naman akong lulutuin, kaya nagsuggest ako na pupunta muna ako sa grocery store.
So sabi
Sabi niya sa akin na hindi ko na raw kailangan maglakad kasi isasabay niya ako sa pag-grocery kasi gusto din daw niyang mamili ng marami.
So may
Angel, nung natapos na po ako mag-grocery at nakuha ko na lahat ng mga kailangan ko, eh inantay ako ni among babae doon sa cashier area para ako ay makauwi na at makapag-start ng pagluto.
bali nag-ito.
Stay pa doon si among babae sa grocery kasi nga mamimili daw siya at matagal siyang mamili.
Kaya
Sabi ko na mas mabuting mauna na ako kasi nga kung aantayin ko siya ay baka kung anong oras pa ako makapagluto.
kaya ayun
May Angel, uh, syempre naglakad na po ako pauwi at nung pagdating ko dito sa bahay ay talagang sinimulan ko na agad ang aking uh, gawain.
bali nag-request.
Pala si among uh, babae na magluto daw ako ng chicken doon sa oven para doon sa kanyang anak na bunso. So, yun, bawal kasi sa kanya, may Angel, may mga manti-mantika. Alam nyo na galing siya sa sakit.
So yun
May Angel, ah, minarinate ko lang po yan. Tapos, uh, mga ten minutes yan before ko ipasok sa oven. Bali, iset nyo po yung uh, temperature ng oven sa one eighty to two hundred. Kung gusto nyo naman na maluto agad yan, iset nyo po sa two hundred. And then, uh, baba-babaan nyo na lang siya kapag alam nyo mainit na siya, mainit na yung uh, oven kasi baka masunog.
so may Angel
Nagluto din pala ako ng kaldereta kasi nga bumili po ako ng steak. Kaya lang hindi naman ako makakapagluto ng steak sa oven kasi nga nag-request si amo na yung chicken daw sa oven eh kailangan ng lutuin para dun sa kanyang uh, bunsong anak.
so kung may Angel
Angel, antayin ko pa yan mga thirty to forty minutes. Eh sayang yung oras natin. So kaya ang naisip ko kahit uh, for steak yung karne na nabili ko, yung pork, eh ginawa ko na lang na kaldereta.
so bali
May Angel, naisip kong lutuin ng kaldereta kasi nga po yung dati kong niluto sa kanila ay madali nilang naubos at nagustuhan po nila.
so may
Angel, napakarami pala namin na pagkwentuhan ni among babae. So marami ako na-discover sa kanila at uh, parang uh, hindi ako makapaniwala na ganyan pala yung kanilang uh, buhay. Pero hindi ko na sa inyo kukwento, may Angel, kasi napaka-private nung mga sinabi sa akin ni among babae. At hindi ko ina-expect na ikukwento niya din sa akin yun, yung mga ganong mga story.
eh so
Yung parang uh, buhay pala nila amo ngayon, itong bago kong amo eh parang hindi din nagkakalayo sa buhay nila Emma. Yung dati kong uh, amo na matagal.
so ayun may Angel
Angel, ang ending sa dami namin na pagkwentuhan ni amo, ang nangyari ay wala akong na-video na madami.
kasi si <laughs>
Amo ay may pagka medyo madaldal din, may <laughs> Angel. Hindi sila nagkakalayo ni Emma sa sitwasyon sa buhay at hindi rin nagkakalayo sa ugali.
so pero may Angel
Angel, mas, mas, mas matindi po yun si Emma, yung client kong yun. Kasi pag yun ay napakwento sa akin, ang gagawin nun kahit ako'y nagtatrabaho ay papatigilin ako nun and magkukwentuhan kami nun at
Ang ano pa ay papaupuin pa ako noon para magkwentuhan kami ng matagal. Tapos ako na ang magsasabi noon, my angel, na kung po pwede na ako ay mag-i-start na ng paglilinis kasi nga hindi na ako matatapos at gabi na naman ako makakauwi.
So ayun, balik
Tayo dito kay Amo. So sabi pala sa akin ni Amo na pagkatapos ko daw magluto, eh umuwi na raw ako kasi nga yung room daw niya ay nandun si Sir at nagtatrabaho. So bali yung dalawang room, tatlong room naman ay nandun din yung kanilang mga anak. So bali dyan daw siya matutulog sa salas para makapagpahinga.
yun, my angel.
Lang ending, nandyan lang si among babae, nagkukwentuhan kami, nanonood siya ng T V, pabalik-balik siya kasi nga nagluluto din siya ng soup ng kanyang anak. So sabi pala sa akin ni Amo, may angel, na pag daw sa rep may nakita daw ako na mga hindi na magandang uh, pag-sample, yung gulay or yung mga prutas or sa pagkain ay wag daw ako manghinayang na itapon na kasi nga naka food poison daw yun. Kaya lang ang problema, may angel, itong mga anak niya at itong daw si among lalaki eh, hindi man lang daw marunong magtapon. Ako kasi, may angel, kapag may nakikita akong mga gulay doon or mga yung mga palaman sa tinapay, ano bang tawag doon, yung mga ham, ay tinatapon ko talaga yun at uh, alam ko nakaka-poison yun. Kaya lang itong mga sila amo, eh minsan na pag nagluluto sila, lalo na pag Huwebes, wala naman ako doon, Sabado, Linggo. So naka-stock pa rin doon sa rep. Minsan ayaw ko naman magtapon ng pagkain kasi baka mamaya kakainin pa nila.
Bali, my angel.
Angel, wala naman tinapon doon sa mga niluto ko kasi nga yung iba naman kasi ay ubos lagi ang mga niluluto ko. Bali yung may tira lang doon ay yung niluto ko pa noong Wednesday.
So bali, kaunti na lang.
Lang naman, may kaunting sutanghon, yung dalawang piraso na lang yung lumpia. Tapos yung medyo madami-dami ay yung uh, chicken na Arabic food, yung rice red.
So ayun, my angel, medyo bitin ang aking uh, pag-show sa inyo na aking pagluluto. Kasi nga po, uh, nagmamadali din ako kasi si among babae gusto rin niya magpahinga doon sa salas. So ayun, my angel, pagkatapos ng pagluto ko niya ng kaldereta ay ako ay nag-vacuum na at natapos na.
Hi guys! So magandang gabi po sa inyong lahat at gabi na po dito. So bali yun, my angel, hindi ako masyado nakapag-video doon sa bahay nila amo. Hi my angel! So nandito na po ako kanina pa sa bahay at galing na po ako sa pagtulog kasi alam nyo naman na puyat po ako, diba? So hindi ako masyado nakapag-video ng uh, marami na doon, yung mga design-design ko, hindi ko na rin nagawa guys ang plating, gawa ng puno po kasi yung rep at yung mga ibang plato ay nasa machine pa. So hindi ko na siya naantay na mag uh, matapos yung machine para isalansan yung mga plato kasi nga si among babae ay nagmamadali, uh, nagmamadali, I mean, uh, gusto niya magpahinga dun sa salas at uh, yun. Kaya sabi niya sa akin, Rona, pagkatapos mo magluto yung niluluto mo kaldereta ay pwede ka nang umuwi at uh, magpahinga ka na rin sa inyo kasi gusto din daw niya magpahinga kasi nga 'di ba pagod siya dun sa hospital. Although natutulog naman daw siya doon, kaya lang iba pa rin daw yung nasa bahay ka talaga.
And then, my angel, nung dumating po ako dito kanina sa bahay, so sabi ko magpapahinga lang ako at nahiga ako dito sa salas. So kanina pala nung nasa bus na ako, ay nakatulog po ako sa bus at nahulog po ang cellphone ko. Buti na lang hindi po nasira kasi ito yung ginagamit sa, ginagamit ko sa pag-vlog. So ayun, my angel, kitang-kita nyo naman sa mata ko kapag uh, talagang ako po ay kulang sa tulog ay talagang hindi ko kayang pigilin yung antok ko. So kanina sa bus nakatulog ako. So pag uwi ko, sabi ko, kailangan kong ipahinga yung katawan ko, kailangan kong matulog. So sabi ko, matutulog na ako ng konti kasi ang plan ko after ng trabaho, kasi wala ko po akong second job. So sabi ko, pupunta po ako ng bangko kasi, kasi kailangan may deposit po ako. So yung plan ko po kasi kanina ay pupunta dapat ako ng bangko and pupunta ako sa ukay-ukay dito sa Bucharest na may bago akong na, I mean, may bago ako na discover na ukay-ukayan na sobra po ang mura. At uh, nagkakahalaga lang ng one lei or mas mura pa kapag uh, patapos na yung buwan. Eh, di ba anong date na ngayon? twenty-six ba? Oo, twenty-six ngayon. So, ibig sabihin mga sale na po yung mga ukay-ukay ngayon. So, papunta dapat ako doon kanina, kaya lang ah, nakatulog po ako. Pagising ko ay mga eight o'clock na po ng gabi. As in, anong oras ba ako nakarating? Mga four o'clock. Wala na guys, uh, sarado na yung ukayan at uh, wala na rin open na bangko. So yun, at least nakapagpahinga po ako. <laughs> Uh, just imagine na may angel na twelve o'clock or one o'clock na ako nakatulog kagabi. Kasi or magwa one na rin yun. Tapos uh, nagising ako na mga four o'clock. O just imagine one, two, three, four. Or ipagpalagay ng twelve, di four hours o three hours lang ako nakatulog. So yun, my angel, uh, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At hanggang dito na lang po ang aking video for today. And maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa amin, sa page ng Me Diary. And yun guys, don't forget to like and share this video. Bye guys! Thank you so much. God bless you all. And matutulog po ulit ako. <laughs>